Yay! May bagong pet stroller na naman kami, mga paw friends, and this is from Doogo PH. Alam niyo ba, ang gaganda din talaga ng stroller ng Doogo PH? Yung kauna-unahang stroller nga namin is from Doogo PH din. And hanggang ngayon, maayos pa siya at talagang gamit na gamit din namin yon. So eto na nga, mga paw friends, madali lang din itong i-assemble. And tignan nyo, oh, meron din itong multifunctional water cup holder.
Wee! Nauna ako sa'yo, Coco.
Uy, Nabi! Ano ba yan? Sige na nga, dyan ka na lang mag-model ka. So mga paw friends, the zipper ito and meron din itong large breathable window for a wide view. Pwede mong ma-open yung harap at likod. O diba, makakapagmarites pa rin tayo kahit nasa loob tayo ng stroller. So meron din itong stopper sa likod para hindi gagalaw kapag binitawan and for our safety na rin.
Wee!
Uy, wait for me, Nabi! 360 degree na rin nga pala yung wheels nito, mga paw friends. And meron din itong pocket sa likod para pwede natin paglagyan ng wipes, treats, or anything. Nang galing, di ba? And syempre may cup holder din. And meron din dalawang hook na pwedeng ikabit sa harness natin.
Hi, Mommy!
Ay, wait! May kasama na din itong foam, mga paw friends. So ituturo ko naman sa inyo kung paano siya i-fold. Tanggalin mo lang yung dalawang straps na nasa ilalim. Pagkatapos ay hilain mo lang tong part na to. O diba ang dali lang niyang i-fold? And napaka-lightweight pa. So ganito naman kapag i-open, hilain mo lang. Ganun lang kadali, mga paw friends, walang kahirap-hirap. Ang maximum weight capacity nga pala nito is 20 kg. Kasyang-kasya kami ni Nabi, no? And napaka-affordable lang ito, mga paw friends. Whee! Oh, kung gusto mo rin ito, click the yellow basket! Ay, sorry!